ng bunot. Sili, number 14. Bakit kung, 14? Kung anong mabunot mo, ang kakainin mo, okay? Okay. Kasi oh, nangunang mabunot. Ito ba, topic? Ito. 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 Uy, one. One. I-ganyan e, mo. Sili. Tingin. Six. Yeah, six. six. Uy, tatlo. <laughs> five. Five. Five, guys. five, five. Uy, apat. Oh Uy, twenty-one. 21. twenty-one, 21, mahal. Sixteen. Kala ko fourteen guys. So, <laughs> Oh? Untik no! I'm in it for no God, please no, no! <laughs> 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 I don't you I'm Ang konti lang, konti lang. Wag mo. Wag mo kainin na Sabi ko, ang anghang niyan. Ang anghang niyan. Ah! na dun talaga. Ama!

Ama ne adı bu?